Hmm? Oh, ang dami. Sayang. Good morning sa ating lahat mga idol. Ngayong araw mamimingwit tayo. Yan, gamit tong in-order ko sa online mga idol. Uh, pamingwit na ultralight mga idol. Galing ng kastking. Yan. Pati yung reel mga idol. So, eto, naghuhukay tayo ng bulate mga idol, pamain natin. Yan, may nahuli na ako dito. Limang piraso ata. So, try lang natin. Wala tayong dinalang yeah, kutsilyo mga idol, itak na pang bungkal. Pero malambot lang naman. Ito. Um, bale, mag-ensayo lang tayo kasi hindi pa tayo marunong maghagis mga idol. Uh, galing ako dito kahapon, nag-practice. Ano, hindi pa masyadong marunong. <laughs> Hindi pa pangsabak mga idol. So, practice muna tayo para uh, gumaling tayo. You know. Ayan. Yun. Kahapon mga idol umulan. Uh, hapon na nung umulan tapos lumabo yung ilog. Try natin kung may mahuli. So yan. Konti lang yung kinuha ko mga idol. Testing lang natin. Yan. At ito nga yung pesto natin. Siguro dito mamaya. Tingnan nyo, napakaputik ng paa ko. <laughs> May lawin mga idol oh. Naghahanap ng isdang ano yan. Um, sasakmalin. Yan. May mga part kasi mga idol na may naiwang tubig sa gitna ng maisan. May mga naiwang mga isda na maliliit. Yon. Marami doon. Yun.
Okay mga idol, uh, lilipat sana tayo ng pwesto mga idol, pero nakita ko na natutuyo na tong mga mais dito. Yan. Parang wala na, sira na. Dahil uh, umagos yung tubig dito mga idol, galing dyan sa bandang dyan na ilog. At nakita ko ang daming isdang namatay mga idol. Ayan o. Yan. Yun pa. Yan mga idol. Kaya palanlan sa mga idol. Ito, lalaki. Yan. Tira-tira na lang din ng ano yan. Um, aso siguro kasi may mga ano ng aso dito mga idol oh. Bakas na may pumuntang aso at siguro mga ibon na rin. Yan. Ito mga idol oh. Yan. Nabulok na mga idol. You know. Ang dami. Oh. Sayang. Siguro dahil mainit yung ano mga idol, tubig. Ang dami. Ang lansa mga idol. Yan oh, ang dami dito oh. Hmm? Oh, ang dami. Yan. Oh, meron pang medyo malaki-laki dito oh. Parang walang natirang buhay mga idol kasi wala eh. Tahimik yung tubig. Yan. Eto, malaki pa to. Oh. Laki mga idol oh. Sayang. Mga namatay na. Wala siguro nakapansin na may mga natirang isda dito mga idol. O siguro meron na late na rin. Yun. Sayang, ang dami pa naman. Oh. Yun, uh, galing ako dun mga idol. Kaso ano, uh, umaan naanod yung mga um, mga damo. Kulay brown yung tubig mga idol. Sayang. Kinain nga ng mga aso mga idol oh. Yung iba. Yan. Nagmukbang yung aso dito. Ang dami. Dito mga idol sa bandang baba, meron ding naipon na tubig dyan. Kaya lang malalim pa. Dumaan ako kanina dyan. At medyo malalim. Hindi pa kaya. So try pa rin natin. Okay, bale yan yung dinaanan ng agos mga idol. Mula sa pinanggalingan natin.
Lumiyad na yung mga mais. You know. Yan, pupuntahan natin yung isang ano pa. May malalim na naipong tubig doon. Puntahan natin, maraming isda yun mga idol. Yan, baka ang mangyayari is pagka hindi rin makuha yung mga isda dyan, ubusin lang din ng ano yan. Aso, ibon, o kaya mamatay na lang sila doon. Yan na yung naipon na tubig mga idol, oh. Oh. Yan, magagambala yung mga isda dyan. You know, takbuhan sila, oh. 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 Oh, may mga nagsisilutangan mga idol, oh. <laughs> Yan. Malalim pa kasi. May mga isda sa gitna, nagsisilutangan, oh, mga idol. Andun. Yan. Dito rin banda. Ito yung mga tanim na munggo. Oh, mga ibon, nagsiliparan na. <laughs> Kumakain ng ano mga idol, maliliit na isda. Yan. Malalim pa kasi mga idol, mahirap pa na yun yan. Hulihin yung mga isda kasi. Yung mga damo-damo na nakita niya na yan, ano yan, munggo yan. Nasira lang mga idol. Yan oh. Oh, ibon din. Ang dami nagsisulutangan na ano, maliliit nga lang yung mga ibang isda.
Ito ba?
Sino, Kel? Ay lang.
Man, man yung
Ay.
Nagkaputo mo tanis, daya.
Uwi na tayo mga idol. Sabi ni Kuya Danny, yung naghuhugas doon ng paa kasi kagaling niyang nag-abono. Um, late daw nakita yung pinanggalingan natin dyan mga idol. Late daw na uh, nakita. Pero may nahuli pa na mga siguro mga isang kilo mahigit daw siyang kilo pa rin. Kaya lang marami na daw talagang namatay. Sayang. <laughs> Ang dami nun. So, tapos naman na tayong mag-practice mga idol. Wala tayong huli mga idol kasi ano, ewan ko. <laughs> Malas. Buti kahapon meron eh. Pero ngayon wala talaga. Ay, ay, ay. So, better luck next time mga idol. Yan.